Actually, ma'am, itong programang itong rabies awareness ay regular natin itong ginagawa. Hindi lamang sa selebrasyon ng buwan ng Marso, bagkus ito ay every time na meron tayong activity, dahil ito ay ating napalakas at napalawig natin ang ating programa sa pag-deliver ng mga veterinary services, at ito sinasamahan natin ito ng info drive campaign. Una, sa activity namin, ito ay naglalatag tayo ng mga kaalaman tungkol sa rabies para sa mga pagpo-promote natin ng pagiging responsible pet ownership. Sa ating probinsya, adi tayo na sa mga rabies control program na kasama yung information drive campaign na ginagawa po natin. So, ang ginagawa natin, nagpupunta sa mga barangay, nililinaw na sa kanila ano nga ba yung pagiging responsible pet owner. Una, dapat yung mga aso nila babakunahan. Una sa 3 buwan at kada taon. Pwede rin yung mga as early as 1 month old, provided yung mga aso nila ay apparently healthy. Pangalawa, ibigay din yung mga kailanganin ng mga ating alagang aso, yung kanilang tamang pagkain, malinis na tubig, tsaka yung kanyang komportableng tulugan. Pangatlo, pag nagkakasakit yung ating mga alagang aso, dapat ay ito ay ikonsulta din sa isang veterinaryo upang ma-address kung ano man yung needs din ng ating alagang aso, kung ito ay kailangan gamutin. At pang-apat, yung pagiging responsible pet owner na alam natin yung batas. Actually, ito ay regular program na ginagawa natin at kasama yung mass vaccination of dogs na ginagawa ng ating probinsya pagdating sa rabies control program ng ating province. Based po sa mga activities natin na ginagawa from January to June 2024, meron tayong nabakunahan na nasa 144,641 na aso ng ating nabakunahan from January to June 2024. Province-wide ito, ma'am, sa lahat ng mga bayan-bayan. So, meron din tayong data bawat bayan-bayan kung ilan yung nabakunahan. Ito ay yung total number of dogs vaccinated province-wide na, ma'am. Ang ating programa kasi ay tuloy-tuloy na ito. Sabi ko, ma'am, yung pag-deliver ng ating veterinary services sa mga bayan-bayan. Lately lang, ma'am, nung the other day, doon tayo sa Mangatarem, dalawang barangay po yung ating napuntahan. So may mga succeeding schedule pa po tayo ngayon dahil nagpa-prioritize po kami sa mga areas kung saan may mga incident ng mga rabies, ma'am, pagdating sa K9, sa aso, at saka gayon din sa mga human casualties.
Kaya sa ating mga kababayan na may alagang aso't pusa, ito lang aming paalala sa ating lahat na maging responsable tayong amo, na ibigay natin yung mga nararapat sa ating alaga at para tayo ay magkaroon ng healthy na alaga at ganoon din sa ating sarili maging healthy at papunta sa isang komunidad na healthy at magiging maagapan natin kung ano man yung mga problema pagdating sa rabies. Pero ang unang-una ay maging responsable tayong amo. Kaya nanawagan kami na pag meron tayong mga activities, aktibidades na dala ng ating probinsya para sa serbisyong Ang Galing sa ating mga alagang aso't pusa, dalhin lang natin ang ating mga alagang aso't pusa para ito ay makatanggap ng libreng bakuna, ganoon din ang libreng purga at libreng bitamina para ang ating alagang aso't pusa ay maging healthy sila.